Heto nga raw ang tunay na problema ng team ng Dallas Mavericks kung bakit sila natalo sa games 1 and 2. Well, aalamin nga natin ang isa sa pinakamalaking problema nga ng team ng Dallas Mavericks defensively kung bakit nga sila down ngayon sa serye 0-2 laban sa Celtics. Well, importante nga munang malaman ng bawat isa ng opensa netong ang team ng Boston Celtics is all about drive and kick. At ganyan ang kanilang opensa ng dahil meron nga silang mga great ISO players na sila Tatum pati na nga rin si Jaylen Brown. Isa pa sa focus ng Celtics this NBA Finals this series against the Mavericks ayun nga is to get mismatches at atakihin yung mismatch na yon. And basically, ang problema nga dito ay hindi nga ma-contain ng Dallas players. Ito ang Celtics players one-on-one, resulting tuloy na magsisend pa sila ng help ng second defender na nagre-resulta nga na mag-rotate tuloy sa depensa ang Dallas players na nagre-resulta sa defensive breakdown nila na tinetake advantage nga ng Celtics dahil nga sa kanilang magandang ball movement, nagre-resulta sa wide open layups at pati na rin sa high percentage shots. At yan nga mga idol ay ating papanoorin. Titingnan natin ang mga ebidensya from games 1 and 2. At unahin natin dito mga idol sa first quarter with 9 minutes left kung saan makikita natin si Jaylen Brown attacks early dito nga sa shot clock. At ito yung nagresulta mga idol ng second defender na ito ang team ng Dallas Mavericks na si Daniel Gafford na mag-help nga sa kanya. And as a result, naging 4v5 ang labanan sa court ng dahil dalawang defender na kay Jaylen Brown at magandang kick out pass dito nga kay Tatum. And then one more pass para nga dito kay Horford. Abay, super wide open. Pasok tuloy para nga kay Al Horford. And then another mismatch attacking ang ginawa dito ng Celtics kung saan inatake ni Tatum itong ang rookie na si Lively. And definitely no chance si Lively in staying in front of Tatum. Kaya naman napilitan tuloy itong si Kyrie Irving na mag-help dito nga sa driving Jayson Tatum para pigilan siya. At iniwan niya nga itong si Jrue Holiday. Kaya't napunta kay PJ Washington tuloy ang responsibilidad to guard Jrue Holiday. At yan nga'y nabasa ni Tatum at alam niya na iniwan nga ni Washington si White and wide open siya sa corner at nagresulta yan ng another wide open shot, pasok yan. And then dito naman ay mismatch hunting ang ginawa ng Boston Celtics kung saan iniscreenan nga nito ni Tatum si Irving, pero ang kanilang goal talaga dyan, ang objective is to get Kyrie on Tatum. At nung mapunta na nga siya dito nga kay Tatum ay binigay na lang ni White ang bola sa kanyang teammate and basic half spin ang ginawa nito ni Jayson Tatum, iwan si Kyrie Irving. Easy basket ang kanyang ginawa, poster dunk pa yan. Another mismatch hunting sa play na ito mga idol kung saan si Jaylen Brown kumuha ng screen kay Tatum para nga mapunta sa kanya itong si Luka. At ito nga mga idol ay hindi talagang magandang depensa para kay Luka Doncic. Sobrang easy ng ginawang blow by ni Jaylen Brown sa kanya ay nasa result. Defensive breakdown ang nangyari dito nga sa team ng Dallas Mavericks. Hindi nila alam kung sino ang babantayan nila. Gandang kick out pass ni Brown kay Holiday and then extra pass dito kay Jayson Tatum. Abay, practice shot ang kanyang ginawa dito.
And sa game number 2, same game plan ang ginawa ng team ng Boston Celtics. Tatum iniscreenan ito ang si Derrick White, pero ang objective is just to get Kyrie Irving at nang makuha niya na si Kyrie, binigay lang ni White ang bola at wala pang ginagawa si Tatum dito. Abay may second defender na agad na nakaabang na si PJ Washington. At dyan ay nag-umpisa ang problema netong Mavs defense. Wala pa silang proper communication, nagresulta yan sa two-hand dunk ni Jaylen Brown. And then another mismatch, Tatum and Kyrie once again. And guess what? Easy basket ang nakuha dito ni Jayson Tatum. And then dito naman, abay si Luka Doncic naman ang inatake netong Celtics, kung saan si Jaylen Brown nga ang nanguna dyan. Inatake niya itong si Luka. Another easy blow by ang ginawa. Nagresulta nga sa rotation ng Dallas defense at yan nga'y nag-breakdown sa kanilang depensa. Just multiple extra passes ang kanilang ginawa. Nagresulta sa practice shot ni Jrue Holiday. So ito nga ang isa sa pinakamalaking problema ng Dallas defense this series, kung saan they cannot contain the Celtics players one-on-one na nagre-resulta nga ng defensive breakdown sa kanila na tinetake advantage ng Celtics na nagre-resulta ng wide open shots, high percentage shots sa kanila. So let's see sa Game 3 kung anong pagbabago ang gagawin ng Dallas defense at this time sa kanilang bahay na.